Hi, magandang gabi sa inyo mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Mag-iingat kayo palagi kung saan man po kayo naroroon. Idol, sana mapansin niyo po ako. Matagal na po ako na nagme-message sa inyo kasi hindi niyo po napapansin. Ang asawa ko kasi may kabit siya. Ang problema po ay pinapalayas ako ng asawa ko dahil ititira niya daw ang kabit niya sa bahay namin. Ouch! Ano kaya ang gawin ko, idol? Kasi matapang ang kabit ng asawa ko. Hindi ko na alam kung ano ang gagawin ko kasi naguguluhan na po ako. Sana mabigyan niyo ako ng advice. Sana matulungan niyo po, idol. Matulungan niyo ako na ano ang gagawin ko. So, ang ating sender mga kasawi ay isang babae na ang sabi niya ay pinapalaya siya ng kanyang asawa sa kanilang tirahan dahil ititira daw na mismo ang kabit neto. At hindi lang yon, mas matapang daw ang kabit ng asawa niya kumpara sa legal wife mga kasawi. So, nagpapahingi ng advice kung ano ba ang dapat niyang gawin. Siyempre, magbibigay tayo ng advice mga kasawi. Para sa akin, pakinggan mo to ng mabuti. Kung talagang matapang ang asawa mo at matapang din ang kanyang kabit, ay mas maganda na kausapin mo sila sa barangay. Pumunta kayo. Kung takutan lang din naman yung labanan, ay mas maganda na isangguni mo ito sa barangay mga kasawi para tigilan na ng kabit niya ang iyong asawa. Pero kapag ka hindi pa rin talaga ito natakot, hindi pa rin ito nasindak mga kasawi, is maganda na sabihin mo sa pamilya ng asawa mo at sa pamilya mo din para at least aware ang both side na talaga yung asawa mo ay meron ng kabit. So kapag ka hindi pa rin talaga natitinag ang asawa mo at gusto pa rin niya talaga na i-insist sa'yo na talagang ititira yung kabit niya, alam mo ba, mas maganda na paubaya ka na lang, magparaya ka na lang. Huwag mong ipilit ang sarili mo sa asawa mo dahil alam mo ba, nagmumukha kang tanga kapag pinilit mo pa yung sarili mo. Andun na tayo na ikaw ang may karapatan sa asawa mo dahil ikaw na mismo ang legal wife. Pero aanhin mo ang ganitong ugali ng isang lalaki kung wala rin naman pakiramdam sa'yo na mas sinasaktan ka niya sa physical at sa emotional mga kasawi, diba? Napakasakit nito bilang babae na makakaramdam tayo ng ganito kasakit na mas matapang pa ang kabit kumpara sa'yo. Siyempre, magiging matapang yan dahil alam niya sa sarili niya na mas kinakampihan siya ng asawa mo. Kaya ang ending, ikaw yung nagiging masama, mas talo ka niya kasi nga kapag nirayot mo ang kabit, magagalit ang iyong asawa sa'yo. So wala kang patutunguhan. Kaya mas maganda, mag-usap kayo sa barangay, isuplong mo ito, gawin mo, mag-ano kayo ng pag-uusap kung ano ba ang dapat gawin. Pero para sa akin, mas maganda na ipaubaya mo na yung asawa mo sa kanyang kabit. Hayaan mo silang magsama. Kasi darating yung panahon kung ano ang ginawa ng asawa mo sa'yo, ay ganun din yung gagawin niya doon sa kanyang kabit. Or yung kabit naman ay gagawin din yun sa iyong asawa para siya din yung makaramdam Ng pakiramdam mo ngayon, mga kasawi. Ganun lang po yun kasimple. Siyempre, napakasakit bilang asawa na talagang masasaktan tayo kapag kayong asawa natin ay meron ng mahal na iba, tapos baliwala lang sa kanya na ilang taon yung pinagsamahan ay binabaliwala lang niya dahil sa kanyang kabit, mga kasawi. Ganun lang po yun. So, tanggapin natin ang maluwag. Masakit man ito, pero kailangan natin tanggapin ang katotohanan na mas okay lang na mawala ang isang tao sa atin kahit gaano natin kamahal. At least pinaparaya na natin yung sarili natin sa sakit na mararamdaman natin, mga kasawi. Yan lang po, mga kasawi, yung aking advice. Maraming salamat sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin. Sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, pwede na kayo mag-subscribe. Pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang gabi, mga kasawi. Mahal kayo ng inyong advisor.